Ano sa English ang panakip butas, ma'am? Ako naman, mga tanong talaga. <laughs> Ginamit mo lang ako, panakip butas. Ang pinaka-common na English expression na alam ko na may ibig sabihin ginawa mo lang akong panakip butas in English ay you just used me as a rebound. Dito ang pinag-uusapan natin eh yung pakikipagrelasyon sa isang tao na hindi mo man talaga masyadong mahal or hindi mo talaga mahal, nakipagrelasyon ka lang sa kanya kasi naghihintay ka doon sa tamang tao. Ang term na ginagamit natin dyan ay rebound. Di ba? Baka ginagamit ka lang na panakip butas ng taong karelasyon mo. Naririnig ko rin yung expression na you just used me as a filler. So you can also use the word filler, panakip butas. Or you just used me as a placeholder. Sabi sa Google, usually someone is or becomes a placeholder because the other person doesn't see a lasting future for their relationship, or they believe they can upgrade to a new partner in the future. So parang, kasi wala pa yung the one para sa kanila, so ikaw lang muna. You're a placeholder. If you're a placeholder in a relationship, nako, umalis ka na. Hindi magtatagal yan. Kapag nakakita na yan ng the one, bye-bye na yan sa'yo.